RMN Network News.
Sa kaugnay pa rin balita, dumako tayo ng Bicol. Ang PNP doon handa na rin sa darating na tinaguriang Alaala 2025. Mula sa RMN Legazpi, may detalye, Radyoman Leo Barcellano.
RMN Live Report.
Handa na ang Philippine National Police Bicol Region at lahat ng mga police provincial director, city director at mga municipal chief of police para sa Dispiras, Kapistahan at Segunda Dia ng Undas sa lahat ng mga dadagsa na libo-libo na mga bakasyonista na dadalaw sa iba't ibang puntod at sementeryo ng kanilang naulilang mahal sa buhay. Maglalagay ang Philippine National Police ng mga Public Assistance Center sa lahat ng mga malaking sementeryo at maliliit. Maglalagay din sila ng mga personal na gagabay sa may mga dalang anak na maliliit papasok sa mga sementeryo at sila ay mag-a-assess para hindi ito mawala dahil sa pagdagsa ng mga mahal sa buhay sa iba't ibang sementeryo. Kasama mo sa RMN Legazpi by Province, Bicol Region, Radyo Manlaya Barcelona, TatakRMN.
RMN Network News.